Bilang isang O F W, narito ang ilan sa mga hakbang na maaari mong gawin upang mas maayos ang buhay at maging matagumpay.
Ankol Joe.
Una, pag-aralan ang wika at kultura. Matutong magsalita ng lengguwahe nila at unawain ang lokal na kultura upang mas madali ka makibagay at makipag-ugnayan sa mga tao sa paligid mo. Pangalawa, alamin ang iyong mga karapatan. Sikapin malaman ang mga batas at regulasyon na may kinalaman sa manggagawa upang masigurado mong protektado ka sa iyong trabaho. Pangatlo, magtipid at mag-ipon. Maging matalino sa paghawak ng pera. Magtabi para sa mga emergency at para sa mga kinabukasan. Pang-apat, magtayo ng support network, humanap ng mga kapwa O F W o mga kaibigan na maaari mong lapitan sa oras ng pangangailangan at suporta. Panglima, alagaan ang kalusugan. Huwag kalimutan ang pangangalaga sa sarili. Regular na magpatingin sa doktor at ugaliing kumain ng masustansya at pagkain. Pang-anim, magplano para sa kinabukasan. Mag-invest sa edukasyon o karagdagang kaalaman na makakatulong sa inyo sa inyong karera at personal na pag-unlad. Pangpito, makipag-ugnayan sa pamilya. Palaging makipag-ugnayan sa inyong mahal sa buhay upang maramdaman ang kanilang suporta at pagmamahal. Alam nyo, ang pagiging O F W ay isang malaking sakripisyo. Ngunit sa tamang diskarte at suporta, magiging matagumpay ka sa inyong mithiin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share my channel. Paki-subscribe na rin. Maraming salamat. Ito po si Ankol Joe. Laging nagsasabing, ingat po kayo lagi. Peace.
Ankol Joe.